Anyways, wala raw pinagsisisihan si Kathryn sa eleven years na itinakbo ng relasyon nila ng ex na si Daniel Padilla dahil marami siyang natutunan. Sa isang panayam kasi, naitanong sa aktres kung ready na ba itong magmahal muli. Mabilis naman niya, ang mabilis naman ang naging sagot niya. Sabi niya ay yes at biro niya kahapon pa. May connect kaya ito sa chinika namin sa inyo nung Monday, no, kahapon, na masigasig sa panliligaw si Alden at say nga ng aming source ay nahuhulog na rin daw ang aktres sa aktor. So, may kinalalaman kaya yon.
Yes.
Pero talagang nagkaroon ng pag-asa ang mga kathden fans nung sinabi ni Kathryn na ready na siyang ma-in love ulit, pag-ibig sabihin. Kasi usually, di ba, pag sinabi mo, gusto ko munang ipahinga ang puso ko, ay, mag-heal muna ako.
Oo. Career muna, career muna, 'di ba? Oo.
Ganon.
Pero <chuckles>
Pero, ang nakakatuwa, ang nakakabilib talaga, yung pagiging ano ni Kathryn, di ba, yung eleven years na yon na hindi siya nagtanim ng galit, di ba? We started with respect and we ended with respect, sabi niyang ganon.
With respect. Pero yun nga ang sabi niya sa eleven years na naging sila ni Daniel Padilla ay marami siyang natutunan.
Oo. Oo.
Sabi niya yung about yung growth nila, di ba?
Growth, uh, yes.
I'm talking about growth, I'm talking about unselfish.
Oo.
Sabi niya ganun, di ba?
Oo.
Pero ang, yung friendship ha, alam mo ba na tinitira pa rin si Kathryn ng ibang mga solid Daniel. Bakit daw ay mga solid kathniel o mga solid Daniel din, di ba?
Kathniel, oo. Kathniel, oo.
Na parang bakit daw ginagamit sa promo si Daniel?
Yes, oo.
Eh, hindi naman daw siya kasama sa Hello Love Again. Eh, ang nangyari naman, syempre, may nagtatanggol.
Ay, first time, in fairness ha, first time nagsalita ni Kathryn at wala siyang binabanggit na pangalan, Daniel.
Kasi, oh, oo.
Nagkataon lang na dadaanan mo yung topic na yon. Kasi sabi ni Tito Boy, oo, tinanong ni Tito Boy na kung may sasabihin ka sa younger Kathryn, di ba, nung eleven years na yon, ano ang gusto mong sabihin sa kanya?
Kasi, tinanong ni Kuya Boy, di ba? Yes. Oo. Yes.
Wala daw siyang pinagsisisihan.
Yes. At wala siya sinabi ng against na yung nangyari sa kanya sa loob ng eleven years.
Oo. Wala. Oo.
Pero yun nga,
Those beau-, ah, those are beautiful. Parang beautiful years, di ba?
oo. Yes, parang, de siyempre, natanong lang naman siya si Kathryn, kaya sinagot niya, di ba?
Mm-mm, mm-mm. Oo.
Kaya lang siyempre, yun nga, mga iba, mga kathniel pa rin at yung mga Daniel pa rin na Sol, yun ang sinasabi. Pero yun nga po, natanong lang si Kathryn. Kasi kung di naman siya tatanungin, hindi naman siya sasagot, di ba?
Correct. At huwag magagalit sa akin ng mga kathniel, ha. Hindi kailangan gamitin ni Kathryn ang pangalang Daniel para kumita ang pelikula ni kathden. Patunay po dyan yung mga mall shows na super, super dami ng tao kahit saan silang magpunta.
Yup.
So doon pa lang alam mo talagang successful na, di ba? At talaga namang kikita ng bonggang-bongga itong Hello Love Again, di ba?
At ngayon pa nga lang, di ba, Hindi pa nga naipapalabas, yung lahat ng mga sinehan ay puno na.
Oo. Yes.
Yung mga walk-ins, hindi na makakakuha ng ticket, di ba?
Maraming first. Maraming first na naganap. Midnight screening, di ba?
Ayun.
Advanced ticket selling. At sa sobrang dami ng uh, sinihan na ipapalabas sa ibang bansa, hindi lamang dito sa Pilipinas, ha? Di ba? Kaya dun mo palang malalaman na talagang kikita ang movie na ito.
Correct. Yung mga kaibigan ko nga, nagtanong sa mga sinehan, manonood daw sila ng movie na Hello Love Again na showing na sa November thirty, pero sabi, wala na pong tickets kasi yung mga nag-online na kumuha na sila ng tickets, yung mga manonood, di ba?
Oo. Mm. Correct.
Kaya,
Siyempre, after ng Hello Love Again, aabangan naman natin ang My Love Will Make You Disappear.
you'll make yes. Nasigurado, blockbuster din yan. Ngayon pa lang, di ba, tayo mismo magpapa-block screening.
Oo.
Siyempre, sa tulong rin ng ating kaibigan na KimPau United na si Ate Carmen Dolaras at si Janet Damas.
Oo.
Ayan, magkakaroon po kami ng screening para sa My Love Will Make You Disappear, starring Kim Chiu and Paulo Avelino.
Oo. Avelino.
Ayan, abangan niyo po.
Oh, alam mo, ano, eh, Kim Chiu and Kathryn Bernardo have something in common.
Mm.
Pareho silang hindi nagbabadmouth sa kanilang ex.
Oo, sa past relationship.
Oh, which is dapat naman ganon.